Mga kabanono, welcome po muli sa ating channel. Ito, kasalukuyan po tayo naglalakad at galing po tayo sa opisina. Pina-report po tayo kasi po eh, transfer po kami. Dapat kanina pa po kasama ko yung ibang Pilipino kasi po eh, nung pumunta pa ako ng store para ibalik po yung mga gamit. Eh, sabi nung storekeeper doon, eh, wala raw po yung aking pangalan. Kaya bumalik ako sa site. Ah, buti na lang nga po yung, yung isang forma na medyo kaano ko, tinanong ko kung meron siyang listahan. Ayun, sinend sa akin sa WhatsApp. Nakita ko naman ano ko, kaya balik na naman po ulit ako dun sa restore, dala yung mga gamit. Kaya nagmamadali ako kasi yung ibang Pilipino eh kanina pa nakaalis. Kaya nung papunta na ako rito, eh wala na po, break time na po yung office. Kaya nagantay ako ngayon. Kaya ngayon eh uh, tapos na po yung break time, kaya pumunta na po ako at nakapag thumb mark na po tayo. Kaya papakita po yung thumb mark ko. Ayan. Katunayan po na clear na po ako dito sa project na ito at ready to transfer na kami. Yun nga lang po eh medyo malayo lalakarin natin papunta ng kampo dahil wala pong service. <laughs> Kita nyo, nasa kalsada po ako. Andito na po muna mga kabanono. Ay mga kabanono, ito na po tayo sa pinakadulo ng aming project. Ito po yung mga tower break po yan. Ito po yung zone one, pinakadulo na po ito. At maglalakad po tayo papunta doon. Lakad na tayo papunta doon sa may unahan pa ng building na yon. Nakikita yun, kung nakikita nyo yung building na yon. At saka medyo malayo-layo pa rin po. Kasi bawal po rito dumaan sa may site namin. Uh, hindi tayo padaanin doon ng gwardiya sa pinaka-gate. May shortcut po rito kaya lang eh hindi po tayo padaanin. Uh, dito na lang po tayo dadaan. Papunta doon sa uh, sa kampo. Medyo malayo po talaga. Uh, ano na, alauna na oh. Ay mga kabanonong, nandito na po tayo sa kampo. Ah, medyo <laughs> napabilis po na ating pag-uwi. Yan, akin lang po isa shout out ang Pakistaning national na nagpasakay po sa akin habang ako'y naglalakad pauwi sana. Kung di po ako napasakay, ay abutin po ako ng lampas ng oras dahil sa malayo po yung pinaka-opisina ng, ng aming kumpanya papunta rito sa aming kampo. Ayan, shoutout sa shoutout sa iyo, Sadiq Pakistani National. Hindi ko po kilala eh kasi tinanong lang po yung company name eh. Yun, pinasakay na ako. Ah, thank you, thank you. Sukran Katir, yan. Ibig sabihin ng Sukran Katir, maraming salamat. Andito naman po muna at papunta na po tayo sa ating kwarto. Kabanonong, ayan, dito na po tayo sa ating kwarto. Ay, nakita nyo si Buknoy, ayan. Ah, dito na po tayo.
Sabi ko sa'yo eh.
Wala pong kuryente.
Naghintay kami sa'yo doon.
Ah. Shoutout po sa Pakistani ulit na national na nagpasakay sa akin kaya napabilis ang ating uwi. <laughs> Ayan, dito na tayo. Tayo mag... Uh, ayan, si Foreman.
Napahiwalay ako.
<laughs> Si Foreman po ay pahiwalay, napahiwalay. Siya lang napahiwalay.
Kasama ko si ano, si Chamcha.
<laughs> Manggali.
Si, si Bangali.
Boss, baba tayo ngayon.
Oo nga. Pwede tayong bumaba ngayon, ano?
Hindi nga, kita saan eh.
Ha?
Saan eh?
Ayan, si Busto Pero. Ah, hiningal ako. At mama...
Buti nakasakay ka.
Kaya nga, butang pasalamat ka na, tin, nag, may pumara sa akin. Sabi, E B R. Sabi ko, ay pinasakay ako. <laughs>
Ah, may, may, may ano, ano, may basta po.
Eh, ma, eh, alam naman kasi sila yung damit ng mga Pilipino, kaya. <laughs> So, mga kabanonong, ay, pababa kami ng bayan. Dahil bukas po eh, transfer na kami. Eh, hindi po namin alam kung may mapapadalang kami doon pagdating namin ng Biyernes. Kaya baba na kami, baka malanganin, padala. Kawawa naman ating pamilya. <laughs> Kaya kasama rin po natin si Bosan, nasa unahan. Ayan. Nandito na yung kaibigan namin driver. Kami paalis na yan. Umandar na siya. Mabilisan itong mga kilos namin kasi kailangan po namin mag impake pa mamaya pag uwi. Ayan. Tayo nyo lang po ulit pag nandun na pa kami sa city. Huling pagkakataon na makikita namin ang lugar na ito. Ah.
Tagal-tagal tayo dito.
Ah.
Dalawang taon mahigit.
Dalawang taon kalahati.
Oo, oh, umabot ng kalahati.
July tayo eh. August, September, October, November, December, January. Anim na, anim na buwan. Uh, mga kabanonong, dito na po tayo sa city ng Bata, Riyadh. At ito po yung huli niyong matutunghayan ang aking vlog dito. Ayan, Manila Plaza, makita niyo. Ayan, Manila Plaza.
Ayan, kami papunta na po sa padalahan. At di rin po kami magtatagal.
Ano na yung baka lumipat na.
Uuwi rin po kami agad para makapag-impake po kami. Saan ka po?
Padala. Oh. Ay, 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 babalhin pa to sila. Ha?
Hmm.
Ano ba to sila balhin sila? Balhin na ba? Balhin na. Di, babalhin to sila para balhin to sila.
Oh, dito na sila.
Ang ang happy.
Ah. Last na matutunghayan na aking vlog. Araw po ng ano ngayon, Miyerkules. At bukas po ay palipat po kami ng project site. Andito na po muna at malapit na po kami doon sa padalahan ng pera, mga kabanono. No, no, ay papunta po tayo doon sa bilihan po ng uh, pandesal dahil nandun po si Boss Christopher. Nadaanan po natin siya. Uh, ito po ang ating huling vlog po dito sa Riyadh City. Uh, at bibili na rin po ako ng, saan ba yun? Doon pala sa kabila. Sorry, sorry. Ito pala bilihan. Bibili na rin po ako ng pansit. <laughs> Damo na ako pansit.
Ha? Oh. Oh, sige, dyan na lang.
Hindi ko na inabot.
Diyan na lang.
<laughs> Dito na nga lang.
Ay, wala namang tao.
Uh, dito po tayo. Bibili tayo ng pansit kahit ano, tatlong piraso. Para po sa darating na ah, ano, ng aking bunso at ng aking araw. Dito muna mga kabanonong ulit. Ah, mga kabanonong, dito na pa kami. Sabi niya, sabi ko naman sa inyo, mabilis lang yung alis na ang ano namin. Ah, kaya lang nawala yung driver. Hindi na natin ako saan nagpunta.
Ah, baka. Sala.
Ayun, dito na po kami at na wala pa yung driver. Naantay na lang po namin kami pauwi na. Uh, manigarilyo ko muna, Boss Topper. Aba, nag-iikot ko, iikot ko kayo dito sa aming.
Problema nito eh. Hindi ito tatakbo walang driver eh.
<laughs>
Tabi, tabi, tabi.
Uh, ito huling video ko rito sa Bata, Riyadh. Uh,
May may bata na naman.
bye bye na Bata dahil kami po ay palipat na ng project site. Ayun, kita nyo yung Manila Plaza yun. Manila Plaza yun. Yung pinakita ko kanina. Kaya lang din nagana. Ayan. Wala pong ganon tao kasi alanganing araw po. Miyerkules po ngayon. Pero kung natapat po yung Biyernes to, ayun po yung pinakapahinga na halos lahat. Kaya maraming tao dito. Ayan. Nakikita ko marami naglalakad dyan. Ewan ko lang kung mamaya mga bandang alas singko eh. Mag alas kwatro pa lang po eh. Eh siguro baka mamaya marami na rin tao rito sa gabi. Andito lang po muna mga kabanonong. Ayan, nasa paalis na po kami. At Panibagong pakikipagsapalaran na naman. Yan. Bye-bye! Bye-bye, Riyadh City!